So, ang laro natin, young people, ngayon ay question and answer. Ayan. So, bawat tamang sagot, mayroong 10 pesos. Ayan. So, ready na? Ready na?
Yes.
Okay. So, ang unang tanong natin mula sa ating pinag-aralan. Okay. So, tatlo ang sagot. Kaya lang, isa lang yung babanggitin nung sasagot. Para pag nakuha lahat, siyempre, agbibingay kayo. Okay. So, ang unang tanong, may tatlong anak si Adan at saka si Eva. Magbigay ng isa, Asle.
Abel.
Abel, okay. 10 pesos. Punta ka sa likod. Okay, may dalawa pa. Mga anak ni Adan at Eva. Jaja. I don't know, sa likod. May isa lang, may isa lang. Nasabi na si Abel.
Cain.
Cain. Okay. O, Samjon, may isa pa, may isa pa. Pass. O, si Cain, si Abel. Sino yung pangatlo? Nung pinatay ni Cain si Abel, may naisukat. Di naganak da ulit. Jessa. Pass. Joy. Pass. Sandali, ops, ops. So, sa'yo yung tanong, ano? Okay, so wala na. Okay, so ang pangatlo, ni Set. So, di ba? Nung pinatay ni Cain si Abel, muli silang nagkaanak. Yung pangatlo ay si Set. Okay. Pangalawang tanong. Mayroon ding tatlong anak si Noe na pumasok sa daong, pati yung kanilang mga asawa noong tiyempo iti layos. So, magbigay ng isa sa mga anak ni Noe na pumasok sa daong. Ay, isa, ay, wala kang alam? Pass. Jaja. Rika.
Sem.
Sem. Okay, correct. So, si Sem ang isa, mayroon pang dalawa. Aaron. Wala. <laughs> Samjan.
Abraham.
Abraham, mali, mali. Next.
Isaac.
Isaac, mali din, mali. Leah. Pass. Cam. Okay, ni Sem, si Cam. Meron pang isa. Ay, Gisa. Meron pang isa. Si Cam, si Sem, saka si
Lot.
Lot? Hindi, hindi, hindi. Tapos na, ops. Diyan nagsimula na, okay. So, ang pangatlo ay si Japeth. Okay. Japeth. Yan. So, pangatlong tanong. Mayroong tatlong anghel na pinangalanan sa Biblia. Sa lahat ng kwento ng mga anghel sa Biblia, tatlo lang ang napangalanan. So, magbibigay ako ng clue. Anghel na nagbigay ng mensahe kay Maria para magbuntis. Tapos, yung isang anghel na nakipaglaban. Yan. Okay, so may tatlong anghel na pinangalanan sa Biblia. Sino sila? Go. Pass. Palaran, baka sakali.
Pass.
Pass. Samjon. Lapit, lapit. Kahit pass, lapit kayo, lapit. Pass. Ay sus, kababain. Mali, pero malapit siya sa Michael. Malapit siya sa Michael. Okay, isang round pa. Malapit sa Michael. Sige, lapit lang. Malapit sa Michael yung isa. Anghel. Sino ti nangipadamag nga ni Maria ket agsikog? Anghel.
Malapit sa Michael?
Wala. Next, isang round pa.
Malapit sa Michael?
Oh.
Michael.
Mali, mali. Sabihin ko sana yung clue, kaya lang bawal eh. Bawal yung clue kasi bad yung clue. Kaya hindi alam? Leah. Pass, Samjon. Aaron. Wala din. Pass, pass lahat?
Isaac? No, no. Okay, so walang nakasagot? Okay, pakinggan nyo ha. Isa sa mga anghel na pinangalanan sa Biblia, yung nagdala ng mensahe na magbubuntis si Maria, si Anghel Gabriel. Hindi nyo alam? Okay, at saka si Anghel Miguel. Hindi nyo alam? At saka isa pang anghel na pinangalanan sa Biblia, si Anghel Rafael. Ayan. Madaming kwento ng anghel sa Biblia, pero tatlo lang yung napangalanan. Okay, yung susunod, dalawang sagot. Nabanggit ko ito nung ano tayo, nag-Sunday school tayo. Sa mga grupo ng anghel, merong dalawa na grupo ng anghel. Okay, ano yung parang lahi ng anghel? Di ba yung isang grupo ng anghel, anim ang pakpak? Yung isang mga anghel naman, apat yung pakpak. So, sino? Ano yung description ng mga anghel? Okay. Go.
Pass.
Pass. Hindi alam.
Pass.
Clue? Magbigay ako ng clue? Maysa nga apelyido ti taga Dumabato. Yan. Pass. Aaron. Pass. Okay, magbigay ako ng clue. Okay. Kabagian ni John Daniel, di apelyido. Oh. Lean. Luna, mali, mali. Ipo ka na. Pass. Jaja. Kabagian ni John Daniel, apelyido na, taga Dumabato. Isang mali.
Jimenez.
Mali.
Kerubin.
Kerubin. <laughs> Sa wakas, may nakakuha. Okay. 10 piso. Yan, Kerubin. Okay, may isa pa. Magala ka.
May isa pa. Yung anim ang pakpak, anong klaseng anghel? Cherubim, tsaka? Hindi kayo nakinig? Hindi kayo nakinig? Okay. Eh, huwag kang sasali pag binasa mo na, ah.
Oh, hindi na.
Oh, wala na, wala na? Pass. Okay, dyan na. Stop na tayo dyan. Pasango kayo, pasango. Okay. Cherubim at saka Seraphim. Binanggit ko ito sa Sunday school natin, ah. Okay, last na tanong na. 12 ang sagot.
Ayoko.
Okay, magbanggit lang kayo ng isa. Pwedeng palaran o di kaya alam nyo. Okay. Alam nyo yung 12 apostol ni Jesucristo?
Ayaw.
Magbigay ng kahit isang pangalan. May 12 apostol ang ating Panginoong Jesucristo. Magbigay ng isang pangalan. Go! Pass? Ano, ano?
Noah.
Ano?
Noah.
Noah, mali, mali.
Moises?
Mali din. Wala. Juan, okay, Apostol Juan. Okay. Oh, may isa pa, nakuha na si Juan. Pedro, okay, correct. May Apostol Pedro. 12 apostol. Tigsasampu, ah, bawat isa, ah.
Samuel.
Hindi, mali, mali. Propeta si Samuel, propeta. Samjon. Pass. Simon, okay, si Simon. Isa rin sa mga apostol. Jane.
Abraham.
Abraham, mali. Kaya isang round pa. Pass.
Maganda lang. Santiago.
Kay Santiago. Okay, Apostol Santiago. Oh, apat na yung nakuha. 10, 10. Okay, meron pang walo.
Solomon.
Yung kanta, Kalkalap. Pass.
Solomon.
Hindi, si Solomon ay Daan nga Tulag.
Pass.
Pass. Samjon. Pass. Pablo. Si Pablo ay kapalit nung nagpakamatay. Hindi siya regular na apostol. Naisukat idiay nagpakamatay. Sino adiay nagpakamatay? Juan, nabanggit na si Juan. Yung may bigote, ang tawag sa manlilipot. Kuka na. Nasabi na si Santiago. Giselle. Wala si Moises. Jaja.
Pass?
Judas.
Judas! Ayan, apostol si Judas, yung nagbigti. Okay, wala na, wala na. Pass? Wala na? Meron. Okay, so kung wala na, wala tayong magagawa. Yung mga prize na hindi nakuha ngayon, ipa-prize natin sa susunod na Sabado. Okay, bye-bye na, bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye!